Patuloy ang pagbebenta ng Cebu Provincial Government ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo sa ilalim ng programang Sugbo Merkadong Barato o SMB Alan. Ito ang inihayag ng pamahalaang panlalawigan ng Cebu sa pamamagitan ni Governor Gwendolyn Garcia sa ceremonial selling nito noong Huwebes, Mayo 1, kung saan nilinaw nito na hindi apektado ang Subsidized Rice Initiative sa pagsuspende sang halalan dahil nakakuha na ito ng exemption mula sa Commission on Elections. Iginiit ng gobernador na bago pa ang campaign season ay inilusad na ng Kapitolyo ang SMB program, kaya naman mayroon itong COMELEC clearance. Sa katunayan, sa kanyang pahayag, ang pinakamaraming benepisyaryo ng programa ay ang mga mahihirap na Cebuano upang makabili sila ng pagkain para sa kanilang pamilya. Kapansin-pansin na nitong unang bahagi ng linggo, inilusad ng Department of Agriculture ang 20 pesos per kilo rice program sa Visayas na sinimulan sa Cebu. Ngunit, ayon kang Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., sususpindihin ng kanilang ahensya ang pagpapatupad nito sa buong bansa upang sumunod sa mga alituntunin ng COMELEC at magpapatuloy na lang pagkatapos na ng araw ng halalan. Ito ay upang maiwasan ang mga potensyal na legal na hamon kung ipagpapatuloy ang programa.
Itong 20 peso, meron na. The 20 peso per kilo of rice now made available is going to strike right at the stomach of millions upon millions of Cebuanos, where it really matters. Because if there is nothing to feed the stomach, the heart stops and ceases to beat.
Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!